Naglagitay ng tao kainit. Mamuta mo ng nang kainit, guys. Mamuta bawang ali ha. <laughs> ini gabot sa among toyo, wara ba bako lang. Plus <laughs> jeans pa dito ni chat. Halak Mura ta na taanig na mana o globog. Mura na taanig na mana Ay, salamat na ilandong. Inganay pa lang, inganay pa lang ato ma agian. Ay, dagang kahoy ba? Ah, bugnawa din eh. Okay? Ay. Tahabog ba itong tawhan na? Eh? Ito yung mga habuga, naghangad man ko. <laughs> oh, nas bibi oh. What is that? Hindi tu pegat. Murah neng, mau. Tai moron, nak, baka. Wei kuarta. Agoy gino uko. Pagkainit sa earth. Mau na na mong gari. Piragaba. Agrasya, piragaba sa grasya moko ng talak langit pa kila dete bata mahot sa napo kakilong bugas unsi ay <laughs> oh, unsi di ay unsi bato deto dose <laughs> ay just color <laughs> Bye na lang. Bye <laughs> <May> na lang. <laughs> For the first time. <laughs> For the first first time first time in history. Thirteen years. Tinte <laughs> tinte. Thirteen years na ka. Mm -hmm. Kapi si sweet murag it, 7 pa Seven pa? Pilay edad miles. ni Miles. Miles pa ko na mag seven pa si Miles. But, uh, seven. Ah, seven. Sige. Ah, Pahang on unta lang kag-usa ka tuig. Eh. <laughs> <laughs> familiar. Familiar ang lugar. Familiar ang lugar, guys. Familiar. Okay. Nabot na may sa among mansion. Oh, pangshit. sa among mansion. Welcome to my mansion. <laughs> Hi. Bibi. Okay. Welcome to my mansion.